Ito po ang merienda natin today, ang tinatawag nating shawarma, yung iba naman ay tinatawag na tacos. Kahit ano pa po ang itawag nyo dito, simpleng-simple lang po ang paggawa nito at kakaunti lang ang rekado. Pero tiyak ko, nakakabusog po. Panoorin nyo ha! At gumawa na lang po kayo sa bahay kaysa bumili. Tatlong gulay lang po ang sangkap na kasama. Sibuyas na pula po o sibuyas na bombay po ang ginagamit ko. Maninipis lang po ang hiwa. Isang katamtamang laki po ng pipino. Tanggalin nyo muna po yung buto, tapos ay hiwain nyo po ng maninipis. Ganon din po ang kamatis. Tanggalin po ang buto at hiwain ng pahaba. Unahin po muna natin yung palaman. Sibuyas po. Konting bawang. Giniling na baboy po, kalahating kilo. Yun. Oh, lutuin po natin yan ha, hanggang sa mapula na. Halo lang ng halo. Ito lang po ang rekado nun. Tapos eh, lalahukan natin ng pampalasa. Konting oyster sauce po, para may tamis na. Alam niyo naman tayong mga Pilipino, talagang mahilig tayo sa medyo maalat matamis. So, yun po ang ating flavor ngayon. Lalagyan ko po ng konting Knorr para lalong sumarap. Hahayaan po nating matuyo at mawala yung konting sabaw. Kinakailangan po ito'y medyo tustang-tustado. Diretso po. Konting paminta lang. Tikman nyo na po muna ha. Ayos na. Sasalain ko po para mawala yung mantika. O ganun. Hindi po natin kinakailangan yung excess na mantika. O i-press-press nyo ng ganun para tumulo talaga yung mantika at matuyo. O di po ba ang daling palaman yan? Yung sauce naman, mayonnaise po. Tapos lagyan nyo po ng kaunting tubig at masyado pong malapot yung mayonnaise. Dahan-dahan lang po at baka naman lumabnaw. Tapos hahabulin nyo na naman ang mayonnaise. Pag okay na po ng texture, pag ganito na oh, pigaan nyo po ng lemon juice. Timplahan po natin ng konting asin, pamintang durog, tapos po yung konting asukal para manamis-napis po yung sauce. Panghuli po yung garlic powder. Pag ayos na po ang lasa, ilagay nyo na po sa isang squeeze bottle para mamaya po, squeeze na lang po kayo ng squeeze sa taco. O ganito po gagawin natin, panoorin nyo. Konting mantika lang po ang kailangan. Tsaka nyo po ilagay inyong tortilla. Ito po ginagamit kong tortilla, oh, yung pang tacos, zero carbohydrates, pang keto diet po talaga to, para walang carbohydrates yung kakainin. Meron po ba kayo niyan dyan sa inyo? O, baliktarin na natin. Sandaling-sandali lang po. Mainit na tortilla, konting giniling, pipino, kamatis, sibuyas, konting keso. Lagyan po natin ng sauce. Ang pagkain, ready na. At habang ine-edit ko po itong video at pinanonood ko yung sarili ko, nagugutom na naman ako. Kaya pagkatapos po nito, eh, lalantakan ko na naman po yung natira.